Hello! Ating silipin ngayon ang isang napakapersonal na kabanata sa buhay ni Kris Aquino. Ito ay isang kwento ng katatagan na ibinahagi niya sa publiko habang nasa gitna ng isang matinding pagsubok sa kanyang kalusugan. So, paano ba nagsimula ang lahat ng ito? Noong Setyembre nine, nagpost si Kris ng isang taus-pusong pakiusap sa lahat. Ang hinihiling niya, mga panalangin, pero hindi para sa kanya, kundi para sa mga surgeon na mag-oopera sa kanya. Ganun kabigat ang sitwasyon. At hindi biro ang pinagdadaanan niya. Dahil kinabukasan, nakatakda siyang sumailalim siya sa hindi lang isa, kundi dalawang major surgical procedures doon sa Saint Luke's Medical Center. Isipin mo, isang napakalaking hamong medical ang kailangan niyang harapin.
At para bigyan tayo ng ideya kung gaano kaseryoso to, isa sa mga procedure ay ang pag-install ng implanted port a cath. Ano ba to? Well, isa siyang device na nilalagay sa katawan para mas madali na lang kumuha ng dugo at magbigay ng gamot. Ito mismo, yung litratong to, nagpapakita kung gaano katotoo at tuloy-tuloy ang laban niya. Pero alam nyo, habang nangyayari ang lahat ng yan, nagbukas din siya ng isa pang kwento. This time, hindi tungkol sa physical health niya, kundi tungkol sa isang matinding pinagdaanan ng puso niya.
Ibinahagi niya yung sobrang sakit na naramdaman niya noong iwan siya ng isang taong minahal niya. At ang pinakamasakit, iniwan siya sa panahong pinakakailangan niya ng suporta, nung kasagsagan ng paglala ng kanyang sakit. Tapos heto na, biglang may plot twist. Yung mismong taong yon, bigla na lang daw nagpakita para kumustahin siya. At hindi lang yon, ilang araw pagkatapos, sunod-sunod pa raw ang text ng paghingi ng tawad. Di mo aakalain, di ba?
Pero kahit may apology na, naging malinaw kay Kris kung bakit hindi talaga sila para sa isa't isa. Kasi para kang tumitingin sa dalawang magkaibang mundo. Sa isang banda, nandyan si Kris, na ang realidad ay isang panghabang buhay na laban sa sakit na walang lunas. Sa kabila naman, yung lalaki, na ang fulfillment ay nasa pagtulong sa mga communities at paglilibot sa buong Pilipinas. Magkaiba talaga ang landas.
So mula sa pagbabalik tanaw sa nakaraan, dadako naman tayo sa isang bagong pag-asa na tila sumisibol sa kasalukuyan.
Dahil sa pagsasara ng isang pinto, may pahiwatig si Kris na may bago nang nagbibigay sa kanya ng inspirasyon ngayon. Sino kaya ito? Well, may bago siyang nakilala, isang doktor. At ayon sa description niya, ang taong to ay brilliant, brave, at very reliable. Tapos may mga light-hearted details pa, tulad ng pagkakaroon daw nito ng good skin at great hair. Nakakatuwa, di ba?
At heto pa yung isang detail na tila isang sign para sa kanya. Itong bagong kakilala niya, kapareho raw ng Chinese astrological sign ng kanyang mga magulang. Para sa kanya, parang may mas malalim na kahulugan yon.
Okay, so matapos ang lahat ng personal na kwentong yan, bumalik tayo sa pinaka-critical na sandali, ang araw ng kanyang operasyon at ang balitang hinihintay natin lahat.
Tatlong oras. Yan ang tinagal ng kanyang mga operasyon. At pagkatapos ng tatlong oras na yon, ang resulta, naging matagumpay lahat. Isang napakalaking relief para sa lahat ng nagmamahal at nagdarasal para sa kanya.
At sa isang larawan kasama ang kanyang mga anak na sina Josh at Bimby, ito yung sinabi niya, "Thank you for praying, isa pang test of tapang." Tinawag niya itong isa na namang test of courage na talagang pinatunayan niya.
Ang buong paglalakbay na ito ay isang malinaw na patunay ng kanyang pambihirang katatagan sa gitna ng mga pagsubok. At ito ang nag-iiwan sa atin ng tanong, ano na nga ba ang susunod para kay Kris sa bagong kabanatang ito ng kanyang buhay? Aabangan natin.